Naniniwala kami na ang lahat ng pamilya ay may access dapat sa abot-kayang childcare o pangangalaga ng bata. Kaya gusto naming malaman ninyo ang tungkol sa CCAP. Ang Child Care Assistance Program, CCAP o Programa ng Tulong para sa Pangangalaga ng Bata ay tumutulong sa mga pamilyang nakatira sa Seattle na bayaran ang gastusin sa childcare para sa mga batang 1 buwan hanggang 12 taong gulang. Makakapili ang mga pamilya sa mahigit 200 childcare provider na kasali sa CCAP. Kung kayo ay nakatira sa lungsod ng Seattle, kung kwalipikado ang inyong kita batay sa laki ng sambahayan, at may anak kayong 12 taong gulang pababa, maaaring kwalipikado kayong makatanggap ng tulong na mabayaran ang ilan sa inyong gastusin sa childcare. Paano ba makakapagsimula? Bisitahin kami online sa seattle.gov/ccap para kumpirmahin kung kwalipikado kayo at simulan ang proseso ng aplikasyon. Makikipag-ugnayan kami sa inyo para tapusin ang aplikasyon ninyo. Sunod, tukuyin ang CCAP provider na may schedule na angkop sa inyo at available para sa anak o mga anak ninyo. Mahigit 200 childcare provider sa buong lungsod ang tumatanggap ng CCAP vouchers. Makikita ang listahan ng kasalukuyang provider sa aming website kasama ng iba pang makakatulong na resources. Sinusuportahan ng CCAP ang mga pamilya sa Seattle mula pa noong 1970s at nakaalinsunod ito sa mga nagbabago-bagong pangangailangan ng mga residente ng ating lungsod. Narito ang ilang bagay na maaaring di niyo pa alam tungkol sa CCAP. Patuloy na pinapalawak ang CCAP. Kung may childcare provider na kayo, pwede niyong itanong sa kanila kung interesado silang sumali sa programa. Lisensyado dapat ang mga provider sa estado ng Washington. Hindi kwalipikado ang tagapag-alagang yaya, miyembro ng pamilya, kaibigan at kapitbahay. Nag-aalala ba kayo na baka masyadong malaki ang inyong kita para makwalipika sa CCAP? Itinataas taon-taon ang antas ng kita para sa pagkwalipika para maiayon ito sa halagang ginagastos para makapamuhay. Halimbawa, ang pamilyang may apat na miyembro na kumikita ng humigit kumulang $100,000 ay maaaring kwalipikadong makatanggap ng tulong. Alamin kung kwalipikado kayo ngayon kahit na hindi kayo nakwalipika noon. Maaaring kasama sa mga hinihiling na dokumento ang katibayan ng tirahan, kita at edad ng inyong anak. Hindi itinatanong ng CCAP ang tungkol sa katayuan sa pagkamamamayan o imigrasyon. Pwedeng mag-apply ang mga pamilyang walang pirming tirahan. May mga tanong pa ba kayo tungkol sa CCAP? Mag-email sa amin sa ccap@seattle.gov o tumawag sa 206-386-1050 at magbibigay kami ng libreng serbisyo ng interpretasyon sa inyong pagtawag.